Ayan, para 'to sa mga kabataan na maagang nag-aasawa 'no, kasi karamihan ngayon sa mga kabataan parang maaga silang nag-aasawa. So, dapat yung pag-aasawa kasi parang buti sana kung makatagpo ka ng asawa na mabait 'no, yung mabait, responsable na pagkaasawa. Paano kung hindi rin mag-workout yung ano niyo, yung relasyon ninyo? Tapos ang masaklap pa diyan nagpapakasal kayo tapos mahal pa naman magpaano sa ano, sa Pinas, wala pang divorce sa Pilipinas. So, sa mga kabataan na maagang nag-aasawa, isipin niyo yung kinabukasan ninyo dapat, eh, magtapos muna kayo ng pag-aaral, makahanap ng trabaho, tapos pundar kayo ng bahay, tsaka mag-asawa. Yun talaga ay yung ano, yung magandang ano, yung may mga ano sa buhay ba, yung may goal sa buhay. Hindi yung mag-aasawa ka na lang ng mag-aasawa tapos bandang ano, maghihirap din. So, lalo na ngayon mag-ano na, mahirap mag-ano, ang mga bilihin, ang mamahal ng mga bilihin ngayon. So, kailangan isipin din natin 'yan, huwag basta-basta mag-aasawa na walang ano, walang bahay, walang permanenteng trabaho. Yun, dapat meron kayo niyan. May trabaho, may bahay, yun. Yun lang, salamat.